Kailan ba ginagamit ang nang na NG at nang na NANG? Kahit magkatulad ang tunog o bigkas ng dalawang salitang ito, magkaibang-magkaiba ang gamit ng mga ito sa pangungusap. Ayon sa Manual sa Masinop na Pagsulat ni Virgilio S. Almario at ng Komisyon sa Wikang Filipino o KWF, lima lamang ang mga tuntunin sa paggamit ng nang na NANG. Una, ginagamit ang nang na kasingkahulugan ng noong. Halimbawa, hapon na nang umuwi ang nanay ko. Ikalawa, ginagamit ang nang na kasingkahulugan ng upang o para. Halimbawa, naglinis ako ng bahay nang hindi magalit ang nanay ko. Ikatlo, ginagamit ang nang na katumbas ng pinagsamang na at nang. Yung na ay dinudugsungan ng nang upang mapadulas ang pagsasalita. Halimbawa, sobra nang pagod si nanay pagkauwi. Isa pang halimbawa, maaari nang pumasok. Ikaapat, ginagamit ang nang para sa pagsasabi ng paraan o sukat. Halimbawa, nakatulog nang nakaupo si nanay dahil sa sobrang pagod. Napagod ng sobra si nanay sa pagtitinda. Umalis ng maaga si nanay. At ikalima, ginagamit ang nang bilang pang-angkop ng inuulit na salita. Halimbawa, nagtrabaho nang nagtrabaho si nanay, kaya nakapagtapos kaming magkakapatid. May part 2 ang video na ito. Yun lang.